Ilan ba kayo? Kakonti nyo lang pala. two, four, six, eight, siyam lang kayo.
Kabukid, wala ba akong dagdag?
Meron, meron dagdag. Oh, yung ano.
Straw. Ay, wala ba akong dagdag?
Oh, gusto niyo ba? Oh, gusto niyo ba? Oh.
Pwede po.
Marami pa. Oh. Ay, isa isa lang oh. Ay. Oh, nagkaano pa kayo?
Sobra ka na eh. Tatanim dito mga kabukid yung panghila nila, kariton. Pero pahinto-hinto yung kalabaw, malalim yung putik oh. Malayo kasi yung pinanggagalingan niya mga kabukid. Hirap na hirap yung kalabaw mo. Hirap oh, putik oh. Dito tayo sa mga nagtatanim.
Doon ko nagkalabas ba?
Mga kabukid, meron pong nagtatanim dito, you know. Uso po kasi dito, nagtatanim na ngayon. So ngayon, interviewin po natin sila kung magkano ba yung tanim dito sa kanila. Kung pakyawan ba yung yung laban nila dito, arawan lang. Dami na nilang natatapos oh. Hanggang dun, matatapos siguro nila to maghapon, no? Konti lang. Hello po.
Hi po.
P- pwede ba kayo maistorbo? Maistorbo ko saglit lang. Ah. <laughs> Ta- taga saan po ba kayo?
Malibay ho.
Sa Malibay. Ah. Ano po ba yung laban nyo dito? Ah, arawan ba? Luwangan? Pakyawan? Paano ba?
Ay, araw po. Araw ho.
Ah, arawan lang kayo dito.
Araw lang po. Oo, kaya lang ho eh.
Mag, mag, magkano po yung...
Yung amin, yung amin hong pula, kailangan pa ho ipagpag eh.
Pangit yung punla nyo, puro putek, no?
Oo, wala hong tubig eh. Nabunot.
Anong binunot? Walang tubig.
Wala ho.
Magkano po ba yung araw nyo dito? Ha?
Eh, ano, five hundred ho, isang araw ho, pag araw ho.
five hundred isang araw. Libre ba ano yan? Libre ba?
Libre po pagkain, libre merienda.
Libre merienda?
Opo.
Oh, libre naman pala. Ano ba yung merienda ang pinamimerienda? Saan nagmerienda na ba kayo?
Wala pa nga po eh.
Ah, hindi ba? <laughs> <laughs> Hindi ba hindi ba inaano? Hindi ba kayo pinamimerienda ng ano, nung nagpapatanim? Taga Malibay sila, ang layo. Ito mga ba. Uy! Ilang taon ka na ba? Ba't? Ha? Nagtatanim ka din? Ilang taon ka na? Nine years old! Nagtatanim na mga kabukid, nine pa lang. Ay, dito mga bata din to. Taga, taga Malibay din ba kayo? Ah, sa Mandili ka. Arawan ba yung ano nyo dito? five hundred. Pinagmerienda na ba kayo?
Hindi pa ho. Pa nga po eh. Sabihin nyo nga.
Di ba kayo pinagmerienda?
Sabihin nyo nga po kay Marie Galvez dyan.
Oo.
Ay, Ate Marie, tingnan niyo po ang <laughs> hugal po.
Pamilya
Uh, <laughs> maano, maputi, maputi ka na.
Maputik po. Ano po rin?
Sabi nila doon, nung binunot daw, ano, walang tubig.
Nasa limang kilo. Ah, kaya po.
Ilan taon na ba kayo? Ba't ka ba tayo nakipagtanim? Ha? dose, twelve years old. fourteen. Itong isa. Oh, mas matanda to. So, nakikipagtanim talaga kayo. Dapat inaano mo yung mukha mo para hindi umiitim. Kaganda mo pa naman ah. Ah. <laughs> Magka, magkakaisa lang ba kayo? Sa ikaw sa Mandile. Ba't di ba kayo pinamimerienda ng ano? Meron akong dala dito oh, para ko sa istorbo ko sa inyo. Ba, may meriendahin ko kayo. Bahawak nga to. Yung saan ba yung amo nyo?
Ayan po.
Ah, ah. <laughs> Di pa kayo pinamimerienda. Oh, dito. Meron akong dala sa inyo.
Shout out kay Maria Santos.
Ano ba yung gusto nyo? Marami ako dito. Pili kayo. Oh.
Ay!
Ah, dali. Dali, lapit na kayo. Dali.
Seto na ulo.
Oh, mauna ka na. Ikaw, nine years old. Kabata-bata mo. Oh, ano gusto mo? Oh. Oh.
Ay!
Oh. Dito na kayo. Oh, dali. Baka magalit yung may-ari.
Dado.
Eh. Naistorbo ko kayo. Ah. Ah, dali.
Ayan po, hindi po si Kabukid nagpatanim, pero si Kabukid nagpamerienda.
Ah. Para hindi nila ako inaano. Inaano nila ako eh. Sino ba yung wala? Sino ba yung wala? Oh, taas ang kamay. Sino ba yung wala?
Yung kamay ko ito.
Sa susunod, sa akin kayo magtanim. Pamimeriendahan ko kayo ulit. Sabog kasi yung sa akin eh. Oh, sino pa wala?
Ala, wala po ko mo.
Oh, oh, di, meron yan, meron.
Salamat po sa merienda.
Ilan ba kayo? Kakonti nyo lang pala. two, four, six, eight, siyam lang kayo.
Kabukid, wala ba akong dagdag?
Meron, meron dagdag. Oh, yung, oh.
Straw. Ay, wala ba akong dagdag?
Oh, gusto niyo ba? Oh, gusto niyo ba? Oh.
Thank you po.
Marami pa. Oh. Ay, isa-isa lang oh. Ay. Oh, nagkaanoan pa kayo. Oo. Ay, ano nangyari sa inyo? Nag-agawan pa kasi sa inyo eh. Oh. Oh, meron pa doon, dalawa.
Dalawang bata po.
Oo, sige. <laughs> Ano nangyari? Ay, ah! Maligo, maligo ka na, maligo ka na. Nagagawan pa kasi kayo. Meron pa dito, marami pa. Ay, bigyan pa natin yun, oh. Yan sa kabila. Oh. Ah. Okay na kayo, meron na kayo. Okay na, no? Sige. Maghapon sila mga kabukid, five hundred lang yung, ani, ah, yung ano nila, yung gana nila. Bye-bye. Sige, salamat. Puntahan ko lang ton dito. Meron pa naman ako.
Ito, ibang grupo to. Ayun yung nagsasabog mo pala, oh. No? Yung nagsasabog mo, ayun, oh. Nagagawan sila. Ito naman, naguhulip naman to. Nagmerienda na ba kayo? Ah? Hindi ba? Ah, ito, may dala ako. Ah, ito pa lang yung merienda niya, parating pa lang. Naunahan ko pa ya. Ah. <laughs> Ito, hulip lang yung sa kanila, mga kabukid, sa kabila, oh. Oh, meron ako dala merienda dito. Oh.
Salamat, kabukid.
Ay, ano mo na lang, pakiabot na lang sa kanila dito daw. Ah, ito yung, kuha ka ng straw. Ah, bilangin mo, para mayroon sa iba. Sa kabila. Ha? Kaya yun pa lang, naunahan ko pa, ano? Ayun yun. <laughs> Konti na lang pala, matatapos na kayo. Konting hulip lang pala sa inyo. Sa akin din, madaming hulipin. Ayan ako. Kuha lang ng straw. Bibigyan natin yung ano, yung naha, umahakot ng punla nila. Yun. Naghahakot sila ng punla. Ah, thank you, thank you ah. Punta tayo dito. Yung umahakot ng punla sa kabila, yung nagtatanim. Ito, may, saan, saan nyo nakuha yung punla nyo? Ha? Sa tabing ilog pa. Ano yan? Hingi. May oh, bayad, may bayad. Hingi. Oh, maganda. Dito tayo, yung mahakot ng punla. Hindi ko alam kung may natira pa sa kanila. Nag-agawan doon sa kabila eh. Naku, wala na yata ang kulang ng tinapay. Ito yung mahakot ng pula. Magkano yung ano nyo, yung hakot sa inyo? Magkano yung iba yung laban nyo dyan? Hindi nyo pa alam. Oh, ito yung merienda nyo. Kaya lang kulang na yata ang tinapay eh.
Kakasya na namin yan pagkakulang.
Naghag nag-agawan doon. Ah.
Oh, magmerienda tayo mga kabukid. Merienda tayo.
Merienda kayo. Kuha kayong straw nyo. Akin yung ibang, ibang straw.
Salamat, kabukid.
Wala na nga, na, naagaw, naagaw yung ano, tinapay dun. Ah, dagdagan nyo na lang yung ano nyo. Tayo. Oh. <laughs>
Bigay mo na sa kanila dyan, baka mayroon pa silang nangangailangan.
Ah, sige, yung straw na lang. Kuhanin ko, bibigyan ko sila.
Oh.
Oh, kuha yung straw. Ah. Oh, ganyan, ganyan dito sa bukid, mga kabukid, kahit maputik yung kamay, oh. Putik lang yan, wala namang ano yan. <laughs> Lason yan. Ah, naghahakot sila. Magkano? Hindi nyo pa alam magkano yung gana nyo kasi malayo yung kinukuhanan nila, mga kabukid doon. Tabing ilog. Alright.